Magandang gabi po, KaMisteryo. Nais ko lamang pong ibahagi ang mga naging karanasan ni Mama sa aswang noong makipagtanan po ito sa aking ama at magbuntis sa kanilang panganay na anak na kuya ko. Pakitago na lang po si Mama sa pangalang Amy. Noong mga panahon na yon umano, KaMisteryo, ay nagdaraos ng piyesta sa aming lugar. At dahil nasasabik sina Mama, tita at mga barkada nila na makasakay sa mga rides sa bayan, nagkaayaan silang mamiesta doon, sumakay-sakay sa mga rides, sigawan dito at tawanan doon. Napakasaya ng gabing iyon para sa kanila. Inabot na nga sila ng hating gabi nang hindi man lang nila namamalayan. Hanggang sa magpasya na nga ang mga ito na maghiwa-hiwalay na at magsiuwian. Pero nauna si Mama Amy dahil nagkakasiyahan pa sina tita at ang mga barkada niya, na tila ba hindi pa rin talaga nais na umuwi kahit nagpaalaman na na nga kanina. Nang umuwi si Mama Amy ay nakita niyang inaabangan siya ni Lola Lenlen. At saan ka na naman nanggaling, Amy? Ay, namiesta lang po kami sa palengke, Nay. Namiesta? Siguro ay nakipagkita ka lang kay Dan. N- Naku po, hindi po, Nay. Nagkayaan lang po talaga kami nila ate na mamiesta. Di po ba't piyesta at maraming magagandang tanawin ngayon at rides sa may palengke? Hindi ako maniniwala sa'yo. Lumayas ka! Pero, Nay, totoo pong namiesta lang po ako at hindi po ako nakipagkita kay Dan. Pero, natuluyan na ngang pinalaya si Mama noon, KaMisteryo. Opo, napakasaklap at bigla ang naging ganun si Lola kay Mama. Agad itong nag-alsa balutan bago pa nga wala na siyang madalang mga gamit at tuluyang itaboy. Dala ang pili at mahalagang mga kagamitan nito ay tuluyan na nga daw na nilisan ni Mama ang bahay. Kaya, ang nangyari ay literal na pinuntahan niya na lamang si Dan na aking ama upang makipagtanan na nga rito. Ang lugar kung saan nakatayo ang bahay ni Dan ay mabundok, asukal, at dahil hating gabi na nga ay inabot na nga raw umano si Mama ng alas tres sa paglalakad.
Ito naman kasi si ate. Di pa ako sinamahan pauwi.
Nagperya lang, napalayas agad.
Habang naglalakad nga umano si Mama ay may nakita siyang kung anong imahe o figura sa di kalayuan.
Ah, feather dust.
Pero hindi lang basta parang bastang figura lang umano. Dahil kulay puti ito. At ang tanging nagsisilbing tanglaw lamang sa mga sandaling iyon sa kasalukuyan sa bundok ay ang liwanag lamang ng buwan na noong una ay tanging gabay ni Mama sa pagtahak sa masukal na daan.
Napakadilim naman kasi. Parang feather dust.
At dahil medyo natatakot na rin daw si Mama nung mga oras na iyon KaMisteryo, ay dali-dali niyang kinuha ang kung anuman ang maaari niyang sindihan sa bag niya upang makagawa ng apoy na magsisilbing sulo o dagdag liwanag niya habang naglalakad.
Pero pwede kong sindihan dito. Ito na lang dictionary siguro.
Wala na nga daw iba pang nahagilap KaMisteryo si Mama sa kanyang bag kung hindi yung diksiyonaryo na sadyang dinala niya sana upang mapag-aralan. Pero no choice na daw eh. Kaya paisa-isang pahina ang punit na ginawa niya at sinindihan ito upang mas maging maliwanag at makita niya ang dinaraanan. At maging kung anuman yung kakatuwang figura na iyon. Ngunit bigla na lamang umanong naglaho ang figura sa kinaroroonan nito. Hanggang sa naubos na rin nga ang liwanag ng apoy na sinindihan ni Mama at unti-unti ay nananalo na naman ang kadiliman ng lugar. Nang sa sandaling iyon umano ay naaninagan na naman ni Mama ang isang puting figura sa hindi kalayuan. Napapalapit na umano kay Mama. At nang malapit na nga umano ang nilalang na ito ay naaninagan niya na itong maigi. Isa daw itong malaking puting wangis aso na may pitong sungay. Kaya't dali-daling nagsindi ulit si Mama ng pahina mula sa diksiyonaryo. At nung umapoy na nga ay nawala na naman umano ito ulit. Nagdasal na lamang umano si Mama nung mga oras na iyon at nagpatuloy sa paglalakad habang halos nakapikit kahit magkanda tali-talisod ito. Nung sumapit ang oras na mag-aalas kwatro na ay may napansin si Mama sa likod niya na halos pasunod-sunod sa kanya.
Nang maging malinaw na nga ito sa paningin ni Mama Amy ay nakita niya na nandoroon na naman umano ang malaking aso na nakita niya kanina. Na inakala na nga niyang nung una ay gawa lamang ng malikot na imahinasyon niya, kaya't pinaglalaruan lamang siya ng kanyang mga mata. Nakatitig ito ng masama kay Mama na tila ba anumang sandali ay magagawa nitong umatake at lapain siya. Sa takot umano ni Mama ay wala na itong naging ibang solusyon kundi ang tumakbo at damputin ang nadaanan niyang kawayan. At nang magkaroon nga ng lakas ng loob ay ipinanglaban ito sa malaking aso na humahabol sa kanya. Mabuti na nga lamang umano, sabi ni Mama Amy ay may dumating na mga tao. Marahil ay nandoroon sa lugar ng mga oras na iyon at naramdaman ang pagdating niya doon.
Ano ba yan, Amy? Bakit naman kasi kung kailang gabi, madaling araw, dun ka pupunta kay Dan? Ba nangyari-ari sa'yo? Tara!
Iyon marahil ang dahilan kung bakit umatras at kumaripas ng pagtakbo ang nilalang. Napag-alaman ni Mama na ang mga dumating pala ay mga kamag-anak ni Dan. Na noong mga oras na yun ay tinulungan na rin si Mama Amy na makarating ng ligtas sa bahay nito.
Eh, ano pa nga ba? Wala naman akong kasalanan. Nadamay ako sa problema. Nagperya lang, napalayas na. Nagkaroon ako ng asawa ng wala sa oras. Pagmamahal nga naman.
Lumipas din umano ang isang taon na di na talaga muli pang nakabalik siya sa kanilang tahanan na para bang talagang itinakwil na siya ng lola. Isang taon na nagsama na silang tuluyan ni Papa, si Dan, sa iisang bubong. Nagbunga ang pagsasama na iyon ng kanilang magiging panganay na anak na malapit ng isilang dahil kabuwanan na umano ni Mama ng mga panahon na iyon. Kinagabihan umano, ikadalawamput siyam ng Agosto ng gabi, naisipan ni Mama na pumunta sa kanyang biyenan upang kunin ang bagong tahi nitong kumot na inaalok sa kanya. Ngunit nakasalubong niya daw si Lola Norla, tiyahin ni Mama. Ang laki na pala ng tiyan mo. Sa isip-isip naman daw ni Mama eh, alam naman nito umano na malaki na ang tiyan niya dahil halos lagi niya itong nakikita. Kaya nagpatay mali siya na lamang umano si Mama.
Kasi nga daw umano, ay baka mema lang itong si Tia Norla niya ng mga oras na iyon. At walang ibang masabi kaya mema na lang. As in, mema. Mema sabi na lang.
Ang laki-laki na.
Ah, uh, oo nga po Tia eh. <laughs>
Ha?
Pwede ko bang hawakan? Hindi pa man umano nagagawang sumagot ni Mama ay hinawakan na ni Lola Norla ang tiyan nito na hinaplos-haplos pa. At teka lang po Tia ha, may kukunin pa po kasi ako. Mauna na po ako sa'yo.
Ano ba? Aalis na ho ako, tiya.
Tumango-tango lamang umano ang Tia Norla nito, habang si Mama naman ay tuluyan na ngang umalis.
Ah, oo, mm, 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 oo, mm, mm, mm.
Maya-maya naman umano ay nakita niya na naman ulit si Lola Norla.
Ay, hala. Hmm?
O, o tiya, di ba nakadaan na kayo kanina lang po? Ha? Hindi ah. Teka, gabi na, ba't labas ka pa ng labas? Mahamog na, buntis ka pa naman, Amy. Um, may kukunin lang po sana eh. Sige po, alis na po ako. Napaisip umano si Mama Amy kung bakit parang yung unang Norla na nakita niya ay parang taga-ibang mundo na walang kaalam-alam sa kalagayan niya. At nagulat pa na malaki ang tiyan niya. Habang ito namang pangalawa na Norla ay normal lamang at walang kakaibang ikinilos na halos nasita pa nga daw siya dahil buntis nga siya at gabi na.
Anak ng teteng ka, oh. Sabi na, asa galaan ka pa. Putragis. Umuwi na ha. Wala ka pang pandong.
Kinabukasan, sabi ni Mama, sumakit umano ang tiyan niya. Sobrang humilab umano ito at tila lalabas na ang bata. Ngunit hindi pa siya dapat na manganak. Sobrang sakit na nga daw ng tiyan niya ng mga oras na yon. Pero dahil nasa liblib at bundok silang parte ng probinsya, ay normal na sa mga hilot o manggagamot nila maidala si Mama.
Oh, ano? Anong nangyari sa'yo? Anong nararamdaman mo? Dadalhin na ba kita sa ospital? Napakalayo ng ospital dito, mahal. Ano na?
Tinawas din umano si Mama ng walang makitang dahilan kung bakit hihilab at sasakit ang tiyan nito.
Mabuti, pumunta na lang tayo sa manggagamot. Kaya mo pa ba?
Matapos nga daw na maunang tingnan ng manghilot at manggagamot.
Ah!
Ang lumabas umano sa kandila ay
Naku.
malaking aso na tila ba may mga tulis-tulis sa ulo nito na maaring sumisimbolo sa pitong sungay na aso na nakita niya mahigit isang taon na ang nakakalipas sa kakahuyan.
Tumutugma, di ba? Setyembre, nang maipanganak na niya ang kanyang panganay na anak, na siyempre kuya ko. Ang inuna ng bata ay tila sira o malapit nang maubos sa di malamang dahilan. May balat na pula ang bata sa kanyang braso, papunta hanggang sa likod nito. Ang sabi ni Mama ay may paniniwala umano ang karamihan sa lugar patungkol sa ganito. Buti na lamang daw umano at hindi daw nasama pati ang mukha ng bata na unti-unting nahigop ng kung anumang nilalang ang lumapit dito o nakahawak sa tiyan niya. At may pulang-pulang balat ang bata sa kanyang dibdib na kumakalat lamang daw iyon kung ang bata ay napangamuyan o nasinghot-singhot ng isang naglalaway, isang nilalang na halos nababaliw sa halimuyak ng sanggol at nakakakain sa pamamagitan ng pag-amoy-amoy lamang habang hawak ang tiyan ng biktima habang nag-uusal ng itim na orasyon sa isip. Kaya ang hatol ng mga taga-baryo kay kuya noong nasa sinapupunan pa lamang siya ay malamang napangamuyan umano si kuya ng isang aswang.
Tiya, aalis na ho ako.